Ayan, umuulan na naman siya. Ayan, buti nakapamalengke na tayo. Kasi kung hindi, yari tayo sa ulan na naman. Lalagyan natin ang ating Shanghai, my own version of Shanghai. Medyo frozen pa naman ang ating karne, kaya kailangan palamigin pa rin natin. Pero at least natimplahan na natin. Para ready na siya. Magbabalot na lang tayo maya-maya. Habang nakasalang ang ating tinola. Saglit lang. Hiwa-hiwalayin na natin. Hindi man lang pinaalala ng babae yung aking papaya. Nabayaran ko naman na siya. Hindi man lang niya inabot sa akin at hinabol na. Oh ate, hindi mo pa nakuha yung papaya mo. Bukas kukunin ko yun. <laughs> Baka ako napadpad doon. Titinola tuloy tayo na wala tayong <laughs> sayote o papaya. Ano na lang ilalagay natin, sili na dahon. I know you want me. I know you do. Ayan, ulan na naman. Talagang hindi pa talaga lumalaya si Enteng. Kaya mag-stock tayo ng mga food. Kasi ang hirap ng araw-araw mamamalengke. Ayan. Diba? Diba?
Malapit na ako matapos. Akyat na tayo. Hindi ko muna ito aanuhin, hinuhalin. Baka mamaya may natira pala na ano. Yan muna siya. Saglit lang. Tayo aakyat na at kukuha tayo ng sili. Pero kailangan, meron na tayong pagkain para kay Chiki. Saglit lang. Ay, naku. Akyat na tayo. Dito ko muna to kasi baka maunahan tayo ng pusa. Mabilis pa naman ang pusa na sumimple. Saglit lang. Akyat na muna tayo. Pero, ayan. Kailangan natin bigyan ng pagkain si Chiki. <laughs> Natawa ako dun sa kaibigan ko eh. Kunin ko na yung ano, ating kanin. Bigyan natin ng pagkain si Chiki. Si Chiki Chiki. Ang aso namin, hindi siya mahilig sa ano. Natatawa ko dun sa kaibigan ko. Aga-aga ng chika natin. Aga-aga ng chika namin ng kaibigan ko. Hindi mahilig sa ano ang aking aso. Hindi mahilig sa kanin, kaya gusto ng ulam. Diba? Ganyan siya. Kaya lagyan natin, bigyan natin ulam. Saglit lang.
Umiiyak si Tana. Saglit nga. Akyat muna ako, mga kababy love ko. Umiiyak ang alaga ko. Bigyan ko na ng ano, yung almusal si baby girl. Nakakatuwa yung kaibigan ko eh. Saglit lang. Okay. Umiiyak na ang alaga ko, kaya sasaglitin natin. Wait lang. Kainin ko lang yung itlog niya. Pakakainin natin ng lugaw si Tana. Ulan na naman siya, mga kababy love ko. Ingat po sa lahat mga nagtatrabaho. Ayan, ingat po sa pagpasok. Talagang maulan talaga siya. Alam mo, relate ako nung ako nagtatrabaho din. Talagang kahit sa ayaw at sa gusto mo, papasok ka kahit umuulan. Kaya ang hirap din magtrabaho talaga. Ako dati naranasan ko, dadrive ako ng motor. Diyos ko po, minsan wala akong kapote, naiiwan ko. Napaka ano, basang-basa. Ayan, pakain natin ang ating alaga, tao at ano, aso. Kaya, patayin ko muna itong aking video. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po ang lahat at masama, masungit ang ating panahon ngayon. Bye-bye!